Ah, ito, ipabasa ko sa inyo. V P Sara Duterte kontra sa pag-deployed ah, pulis sa mga kalsada. Kontra si Sara na i-deployed ang mga pulis sa kalsada. <clears throat> So, mga kababayan, baka gusto ni Sara nasa loob lang ng opisina, tapos nasa mga loob ng salon, nasa loob ng mall, nagpapa-aircon. Pero, <clears throat> lalaki ng sahod. Kaya kung nakita ninyo mga kababayan, nung pag-upo ng kauna-unahang araw ng pagkatalaga kay General Torre, nag-exercise yung mga pulis. Nakita nyo naman kung ilang tiyan ang, kung ilang pulis doon na ang lalaki ng tiyan. Yeah? Ah. V P Sara Duterte kontra ah, pag-deploy nin pulis sa mga kalsada. No, ito po ay galing sa Bombo Radyo Legazpi or D Z L G nine two seven K H Z. Mm, ito po. Bombo Radyo po na news ito. <clears throat> mm. Legazpi City kontra si Vice Presidente Sara Duterte sa planong Philippine National Police na ibugtak ang mga pulis sa mga kalsada. Sinabi pa ni Vice Presidente na masyado ng lumang uso ang nasabing uh, lakdang sa panahon na inikang uh, paglaog kang mga modernong teknolohiya. No, ito yon mga kababayan. <clears throat> Sabi daw ni Sara, sinambit niya ang paggamit ng modernong kagamitan ga mahalin ah, sa, para maghali daw sa krimen or magsugpo sa krimen. O paggamit daw ng mga robot drone. <laughs> Naku po, mga kababayan. <clears throat> Eto, bigyan ko kayo ng sample mga kababayan. Ang drone po, nagagamit po talaga ng mga pulis. Ah, ito, gusto kong i-ano sa inyo ha. Magagamit po ng mga pulis ang drone. <clears throat> Una, ang drone kasi, kapag hindi makita ng pulis, pwede mong paliparin sa taas yan para makikita mo kung saan ang mga tinatago, nagtatago yung mga kriminal. Halimbawa, naghabulan sila ngayon dyan sa damuhan, sa kagubatan. Pwede mong paliparin yung drone, makikita mo sa baba kung saan tumakbo yung kalaban, saan dumapa, saan na may mga, mga taguan. Hmm, magagamit ang drone. Pero hindi po mangyayari na gamitin ang drone para magsugpo sa krimen. Bakit? Kahit nga C C T V eh, pag ninakawan ka, walang mangyari eh. Kahit nilagay mo yung C C T V dyan, kung ninakawan ka ng cellphone, useless ang C C T V. Di ba? Ninakaw na ang cellphone mo, ang C C T V, natingin lang. Maliban na lang kung ang C C T V mo may barel na pag ginalaw yung cellphone mo at kahina-hinala yung gumalaw, tatargetin niya. Pwede pa. Pero walang ganun mga kababayan. Alam nyo yung kagamitang drone na sinasabi niya, na gamit-gamit drone, tinuruan niya lang ang mga pulis kung paano maging tamad. Example ko na ang C C T V. Walang saysay ang C C T V kung pinatay na yung tao. <clears throat> Walang saysay ang drone kung binaril na yung tao.
Di ba? Walang saysay. Kahit magpalipad ka ng isang daang drone dyan, oh, eh kung binaril na ng kriminal yung tao o yung suspect, sa tingin nyo makakatulong yung drone? Hindi. Ano gagawin ng drone? Liliparan niya yung kriminal, titirahin niya. Eh pag bumangga siya dun sa kriminal, di pulbo siya. Kasi maliit lang yung propeller nun. Madali nga lang sa wire yan, bagsak na. O, maliban na lang kung ang drone may dalang granada. Mm. Pag nakita mo na binaril niya, namatay yung suspect, o, bagsakan mo granada, sabog siya. Eh, paano kung binagsakan mo granada pero yun pala ay self-defense lang, kaya napatay niya? Hindi mo alam ang to- totoong kwento. Mm. Nagbarilan sila. Bakit niya binaril at napatay? Eh, yun pala self-defense lang, kaya niya napatay. O, tapos hinulugan mo ng granada galing sa drone. Binaril mo galing sa drone. Okay lang sana kung ang drone lumilipad, marunong kumakalabit ng trigger ng armas at may bal, may may bit-bit na armalite. Oh, may may dalang missile. Oh, pag nakita, ayun yung kriminal. Shum! Boom! Ganon. Minsan kasi yan, kakapanood mo ng sci-fi movie sa Netflix yan, Sara. Yang yung pag sinabi mong gumamit ng uh, robot drone, yan ang kadahilanan na tatamad lalo ang mga pulis at hindi na gumagalaw. Bakit? Oh, sir, tawag, may sunog dito, sir, kailangan tulong. Oh, sige, suotin yung B R. Psh, suot, pek, pek. Isaksak ang cellphone, psh, paliparin ang drone. Nakakatulong ba yon? Sir, may nagsuntukan dito, sir. Uh, suot ang B R. Psh, suot. Saksak ang cellphone, monitor, psh, paliparin ang drone. Saan to? O ito, sir, o bandang Cubao, may nagsuntukan. Asan yung pulis? Andun sa drone, lumilipad. Yung pulis nasa opisina lang, nakaupo. Habang nag-i-scatter. Ay, nakita ko naman, oh. Sige. Oh. Chive! Seven! Lucky seven! Putang ina. Di ba? Ganyan ang mangyari ni Vice President Sara. Wala nang gagawin ng pulis. Kapag may magbugbugan, paliparin ang drone. Kapag may nagbarilan, paliparin ang drone. Si pulis nasa opisina lang, nood. Saksak ang vision, mm, yung monitor, tapos dito sa cellphone, isaksak doon sa katawan ng drone, ah, paliparin. Ay, pakita ko sa inyo ha, may video tayo kung paano gamitin yung sinasabi niyang drone. Ah, ito, ipakita natin. Tinuturuan lang ni Sara na maging tamad ang pulis. Ah. Ito ah, how to use drone. Ito ha, mga kababayan. <clears throat> Ganito po ang drone. Ah, pakita ko sa inyo ha. Ah, para, para maano kayo. Ah. <clears throat> May ads lang.
Or the food you love With Foodpanda.
Mm.
Download the app and order now.
Para matutunan ninyo.
The first thing that you wanna learn about your drone is how you actually fly it in the air.
Mm.
So on the controller, you have two joysticks, and these two joysticks do different things depending on the configuration.
Mm. Ah, ayan po mga kababayan. Ah, paano paliparin ang drone? Ayan po yung monitor. Saksakan mo ng cellphone yan, ito po yung drone. Ang pulis nakaupo lang. Ayan yung, halimbawa, ito yung pulis, yung lalaki. Oh, ayan yung monitor, hahawakan niya. Yung parang manibela, dalawa, joystick. Oh, hawakan niya yung monitor, ito yung drone, papaliparin niya. Oh, continue natin ha. Oh, ito na, ginamit na niya. Ayan oh. Oh, paliliparin na niya. Ayan po yung drone, lumilipad na.
Now, if you pull down on the right joystick, that's gonna cause your drone to go backwards.
Oh, ayan yung monitor. Oh. Oh, ayan. So gagamitin niya yung manibela pababa, babalik ang drone. Oh, pag pinindot niya ganon, lilipad pa ulit ang drone palabas. Oh, so ito na mangyayari, mga kababayan. Pag pinalipad mo na yung drone, ganito na siya.
Degrees. Most new drones are coming out with this feature that let you go a little bit higher so that you can get lower on the ground and actually point up a little bit.
Ah. Oh, nakatayo lang siya dyan. Ah.
Now, I have worked with some other drones in the past that allow you to do a three sixty camera view, and those controllers
Ah. Oh, ayan yung drone. Ah. <clears throat> Ang drone may bit-bit na kamera. Mm.
out with this feature that let you go a little bit higher so that you can get lower on the ground and actually point up a little bit.
Para makita. Mm. Mm.
Now, I have worked with some other drones in the past that allow you to do a three
Di ba? Ayan yung drone lumilipad. Anong saysay ng drone kung nagbubugbugan at nagpatayan na doon? Ang pulis nakatayo lang, nanonood. Yeah. Ala, oh, nagbugbugan. Oh, saan ka tataya, pre? Dito sa dihado yung kabila, pre, yung kanan. Oh, yung gagawin pang pustahan ng mga pulis yan eh. Ah, paano kung merong sasakyan na overspeeding? Paliparin mo yung drone kasi overspeeding. Oh, pre. Ah, tignan mo, pre. Oh, bilis, pre, oh. Oh, pre. Oh, saan ka? Dito ka sa pula o dito ka sa puti? Yung mga illegal racing pag hating gabi. Oh, uso yan. Sa amin, uso yan sa probinsya kasi walang traffic. Oh. Ito yung drone. Yung tao, yung pulis, nanood lang. Anong matulong ng drone na yan? Ang drone malaking tulong pag lalo't pag hindi mo nakita yung pangyayari. Paglipad sa taas, nakikita mo yung paligid. Ang drone na gagamit mo lang pag ito'y sinabitan mo ng pagkain, gamot, lalo pag bagyo, baha, lindol, pwede mong paliparin sa area yan, pabitbitin mo ng mga gamot, di ba, mga supply. Yan yung ginagawa sa China. Sa China kasi mga kababayan, kapag meron silang gamit na mahirap i-deliver, sinasakay sa drone, hinahatid.
Meron ngang ano ang ang Grab, Grab Philippines, meron silang proyektong ganyan. Pwede silang mag-deliver gamit drone. Oh. Lalagyan mo ng pagkain. Yun, nakakatulong talaga ang drone. Mm. Katulad dati, sinong nakakaalala? Panahon ng pandemic, anong ginamit ng Pasig? City of Pasig. Di ba drone? Yung ginagawa nilang pang-spray? In-spray nila sa mga kalsada, yung mga chemical, mga gamot na pampalinis sa, sa surroundings. Di ba drone ang gamit nila? At sa probinsya ngayon, maraming mga farmers na gumagamit ng drone pang-spray sa palayan. Ang drone, pinapalipad nila, may mga lamang chemical, ini-spray habang lumilipad yung drone kasi nakukontrol. Ah. Ganon gamit na gamit. Pero yung pag sinabi mong gamitin ang drone ng kapulisan para pangsugpo, walang ganun. Maliban lang kung gera. Pag gera talaga, magagamit mo yung drone. Bakit? Pwede mo naman yung paliparin yun, tapos may bomba, ihulog mo siya kung saan yung kalaban, tapos lipad ka ulit. Katulad sa nangyari sa Russia, na kay, kay Vladimir Putin at kay ano, sino yung presidente nung kalaban ng Putin, ni Putin? Yung kamakailan lang natapos yung gera nila. Drone ang gamit nila. Bakit? Yung drone pwede mo saksakan ng bomba yon, paliparin mo, hulog mo lang doon. Ah, ba, drone, bakit gamit sa gera ng Israel? So anong gusto mo mangyari? Ang pulis nasa opisina lang. Lagyan mo granada yung drone. Ngayon may binaril doon, hulugan mo ng granada yung nambaril. Di ba? Ganun ba yon? Ganun ba yon, Pikachu? Oh, bakit drone ang gamit sa gera ng Israel? Question nga ni Sara kung saan gamitin ang missile. Tapos ngayon, sasabihin ninyo, bakit drone ang gamit sa gera ng Israel? Kung hindi ba naman kayo mga bangag? Yeah. Alam niyo, sa totoo lang mga D D S, hindi namin kayo maintindihan. Nagtatanong si Sara kung saan gamitin ang missile na binili ni Marcos para sa pangdepensa sa Pilipinas. Tapos ngayon, tatanungin ninyo ako, bakit ang gera sa Israel gamit drone? Mm. Tanungin kita, Pikachu. Halimbawa, may nagpatayan ngayon sa, ban- sa bandang Recto. Ah. Ang pulis nasa opisina lang. Ah. Ang pulis ay nandoon sa Binondo. Ang riot nasa Recto. Paano mo masugpo ang riot sa Recto gamit ang drone? Sige, paki-explain. Ah. Kasi mga matatalino kayo mga D D S eh. Ah, ito. Tanungin kita. Ah, Pikachu, tanungin kita. May riot sa Recto. Ah, may nagbugbuga, nagsuntukan, nagbarila, nagpatayan. Magpalipad ka ng drone. Tanungin kita kung paano mo sugpuin ang krimen gamit ang drone. Sige nga. Tanungin kita, paki-explain. Maskin si Sara, hindi niya masagot yan.
May gera, pwede mo gamitin drone. Pero yung nagsuntukan, nagbugbugan, walang magawa ang drone. Sige nga, tanungin ko kayo mga D D S. Napaka-high-tech ninyo. Advance kayo mag-isip. Drone ang gamitin pangsugpo sa krimen at hindi mag-deploy ng pulis sa kalsada. Paano kung may magbugbugan na nagtitinda ng gulay na kakariton? Tatlo sila. Example ko lang. Diyan sa bandang Isetann Recto. Oh, may mga nagkakariton dyan, nagtitinda ng gulay at prutas, di ba? Paano kung nagsusuntukan yung tatlong tindero ng prutas sa mismong gitna ng Isetann Recto sa harapan? Walang pulis. Drone lang ang gamit. Paano nila masugpo at matigil ang suntukan kung drone lang ang lumilipad? Di ba? Tanungin ko kayo mga D D S. Putang ina, ang talino nyo eh. Nagsuntukan yung tatlong vendor sa Recto. Nagbugbugan dahil, ah, dahil sa suki ni number one, inagaw ni number two, at inagaw pa ni number three. Nagrayot silang tatlo. Nagbugbugan sila doon. Kakampihan na sila. Ah. Tapos magpalipad ng drone yung pulis. Paano nila mapapatigil yung suntok? At drone lang ang pumunta doon. Magdadala ng missile? Pasabugin yung nagsuntukan? Kasi ang sabi ninyo, bakit gira sa Israel? Drone ang gamit? Ah. Sige, tanungin ko kayo. Sagutin mo, Pikachu, putang ina ka. Ba't nawala ka sa comment section? Sabi mo, hindi makakatulong ang drone. Kakasabi ko nga lang, pag naggera, magagamit ang drone kung gera. Eh paano yung krimen sa Pilipinas? Hindi naman gera dito. Kadalasan hold upan, kadalasan snatchan. Gamit mo drone? Tanungin kita, kung ako snatcher, inisnatch ko yung bag mo at tinakbo ko sa gitna ng Quiapo. Oh, sa loob ng Recto, sa loob ng Quiapo area. Naglakad ka sa kalsada, hinablutan kita, tinakbo ko dun sa iskinita. Magpalipad ka ng drone, mahuli ako. Eh kung hinampas ko ng sapatos o tsinelas yung drone mo, di pulbo yan. Bakit sabi mo hindi makatulong ang drone? Walang saysay ang drone, Pokemon. Sa totoo lang, walang saysay yan. Mas better pa rin na merong physical doon na pulis. Snatchan ka, hablutan ka ng hikaw, kwintas, tatakbo ang snatcher. Paliparan mo ng drone? Eh kung yung snatcher may hawak na kawayan, kung hinampas yung drone mo, di na polvo. Na? Kung hinampas yan, ng, binato ng tsinelas yan, binato ng sapatos, eh di natanggal yung drone mo, nahulog sa lupa. Di po kamahal-mahal ng drone. O tanungin ko kayo ngayon, hindi naman po pwede na ang pulis bibili ng drone na pipitsugin made in China. Malabang ang bibilhing drone yan, D J I. O magkano ang D J I drone ngayon?
one hundred thousand bawat isang unit. Ang baba ng I Q ninyo. Para kayong pusa. Tang inang yan. Di ba? Walang drone. Hindi, walang kwenta ang drone sa Pilipinas. Maliban na lang kung maggera tayo, magagamit nyo drone. Eh, hindi naman tayo naggera dito. Tanong nga si Sara, pasa, para saan gamitin yung missile? Wala namang gera. Eh, para saan gamitin yung drone? Nangatwiran pa kayo, ang drone pang surveillance lang yan. Eh, paano kung binaril na agad? Nakatulong yung drone? Mas maganda pulis, physical mismo pupunta doon. Yun yung katotohanan. Huwag ka na makipagtalo sa akin, Pikachu. Bobo ka na. Yeah. Bobo kayo. Oh, mas matalino pa nga pusa sa inyo kasi pag naalam na may tae, kahit walang pangtabon, tinatabunan eh. Eh kayo, tae na yung utak ninyo, wala pang laman. twenty na lang yung bigas, oh, gutom pa rin kayo. Yeah? Mm. Paano kung merong bangko na hohold upin? Oh, paano kung merong bangko na raransakin? Magpalipad yung pulis, drone. Sige nga. Paano kung may bangko? Oh, sabihin natin, bangko. Oh, diyan sa may bandang ano, ah, Arangke, sa Avenida, may bangko diyan, B D O. Paano kung niransak yung bangko na diyan? Magpalipad ng drone yung pulis na nakadestino doon sa sa ano, sa harap ng Isetann, di ba? May pulis diyan sa harap ng Isetann nakalamesa. Oh, niransak yung bangko doon sa may Arangke. Oh, papuntang Mapua Street. Oh, di ba? Unahan lang ng Carriedo 'yan. Mm. Niransak yung bangko na B D O. Mm. Magpalipad lang yung pulis na nakadestino doon sa Isetann, drone. Di ba? Ah. Pag nagpalipad siya ng drone doon, yung mga nangraransak ng bangko mahuhuli. Masugpo ang krimen ng pararansak. Tang ina nyo. Kaya hindi na kami nagtaka na D D S kayo at sumuporta kay kay Sara eh. Pareho kay mga utak lahat eh. Yeah? Ah. Yon, mga kababayan, ang reaksyon ni Sara. Yeah? Ang galing. Napakagaling. Napakatalino. Advance mag-isip. Ang I Q ni Sara, eight thousand. Samantalang sa atin, one hundred lang. one twenty, one fifty. eight thousand ang I Q niya. Bibili tayo ng drone, may bit-bit na armas. Saan kaya na tayo makakabili ng drone na may dalang baril? Yeah? Alam mo yung mga D D S, huwag nyo na ipaglaban. Kasi bobo talaga kayo mag-isip. Di ba? Sir Joel C G sa Serisa Force. Oh. Di ba? Uh, Sir Lito Braga? Surveillance lang. Ah, ah. Ang, ang I Q ni Sara, eight thousand. Ah. eighty eighty. Yan yun, I Q niya. Mm. Ay, Diyos mio. O, ito, mga kababayan. Sunod.